Alin?
Ngayon, dito na tayo pumunta sa possible financer.
Nasa gitna.
Ayan, ayan, yan, yan.
Ito.
Ah, wait lang ah. Wait lang guys, click ko lang to.
Ito ah. Okay, sige, sige. Ito guys ah, pitpitin ninyo. Total, namumuo na to sa kaka-fake news.
Ako mauna. Ako mauna.
O, sige, sige. Sa tingin mo, sino yung possible financer? Binanggit na nga niya eh.
The Who! <laughs> The Who!
Oh, dako.
Ang isang buwayang kongresista!
Oh.
Oh, sino yan?
Nako.
Hulaan nyo, comment nyo yan,
Ha?
Uy, yan ang mga...
ha?
Bilis mo naman, hindi pa naman pinainit. Kasi sasabihin mo muna, sino yung na-issue na mahilig sa oh,
Kapal ng mukha mo.
Oo.
Oh, nang bugbog.
Hindi, alam, ano, kasi sino sa mga subscribers natin, ano ang English ng corruption?
Ano, next topic na ba to?
Oh, hindi na, yun pa.
Hindi pa. Possible
Corruption.
Hindi, ano ang English ng corruption?
financer pa lang to.
May mali yan!
Oo.
May tamang dictionary. Tama!
<laughs>
Yan yung totoong English ng corruption.
Ang ina, bet.
Diba?
Maliban pa dyan, tipo, yung kapatid hindi nagpatinag din.
Kapal ng mukha nyo, magkapatid kayo.
Sino? Sino?
Tipe.
Bigay lang ako ng komento dyan, bigay lang ako ng komento.
Tipe, si Tipe.
Ah.
Alam mo, ano eh, pag may baha sa isang lugar, wala ka doon.
Ah.
Nawawala ka.
Nagpa-party-party ka, happy ka, selfie picture, tapos maya-maya buburahin mo, di ba?
Ah.
Ang kapal-kapal ng pagmumukha mo, kasing kapal ng taba mo sa katawan, di ba?
Saan tayo yung pinapinance mo? Sa bayan?
Alam mo, ikaw, inaasahan ka pa naman sana ng mga Pilipino na tutulong kay Pangulong Bongbong
Tagalog ng bayan? Yung pinapinance nyo? Sino? Eh, Paolo Duterte galing sa Tagalog ng bayan.
Oo, siyempre, ninakaw nila yun.
Marcos at gagabay. Pero anong ginawa mo? Nagpapasarap ka lang sa buhay, ha? Pinapasahuran ka ng taong bayan, ang kapal ng pagmumukha mo.
Boy, tama na, boy. Boy, baka matanggal brief mo, boy.
Manalamin ka nga, ha?
Hindi pala sinyal.
Tsaka ano, no?
Hindi pala sinyal, guys.
Kita mo, di ba? Teka lang, ha, masingit ko lang, ha.
Oh.
Ang laki-laki ng hinihinging pondo sa kongreso niyan.
Ah.
Tapos di tumulong sa tao, yun na lang ang gagawin niya.
Oo nga, tahimik siya ngayon eh.
Lugaw pa ang dadalhin.
Uy,
Correct, magpirma pa.
Kaya nga.
biscuit meron naman.
Oh,
Pero kailangan.
Lugaw, may pirma pa.
kailangan magpirma muna.
Biscuit.
Yung pandesal, may coupon pa.
Oreo. Oo.
Oh.
5 piraso, may coupon pa.
Alam niyo mga kababayan, napakasakit ng ginagawa sa inyo ni
Oh.
Kapal talaga ng mukha niyan.
Oh, dapat sabihin mo sa mga yan.
Kasi, ha?
Sabihin mo sa mga para maliwanagan sila.
Yung kasama namin kanina, si tita, kung nanonood ka man
Oh.
Ah.
tita, ang kapal ng mukha ni
Kapal ng... <laughs> Uy, kala ko sasabihin mo, ang kapal ng mukha mo, sino pa
Uy, teka lang, bibigyan ka ng...
Na.
Kasi mga kababayan na ito, ha, alam niyo bakit ko sinasabi makapal ang mukha?
Loko-loko.
Ah. <laughs>
Yung perang ginagamit na pampondo para i-destabilize si PBBM galing sa bulsa ninyo.
Exactly.
Walang yan.
Ako, hindi ako nananawagan ng sedisyon.
Ah.
Pero kung magrarally kayo para patalsikin si PBBM, di ba dapat magrally na lang kayo para singilin si PBBM patungkol doon sa
Ah.
Tama!
51 billion?
Exactly.
Okay, nga, hindi power.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Oo!
Bakit pasisingilin? Eh, napatayo na yung mga 7-Eleven sa Davao.
Oh, napatayo na.
Ano ka ba?
Iba pa yun. Iba pa yun.
Malay mo naman kung saan galing, malay mo tumama sa loto yun.
Alam mo, Hindi lang naman ako nagsabi niyan eh. Marami din.
Eh.
Talagang makapal ang mukha ninyo kasi sinasabi mo walang flood control sa Davao, pero binabaha ang Davao.
Oy, this... Correct. Ito ka disclaimer ah. Hindi lang kami ang nagsabi nito. We are basing our commentary.
Kahit si Sir nakakapala ng mukha sa iyo.
Oo.
Oo naman, di ba?
Alam mo,
Oo naman.
Meron tayong mga may nagtatanong na ano. Next topic na ba yan?
Hindi pa.
Hindi, meron pa isa, meron pa isa.
Actually, si Mon Tulfo ang nag-expose nito.
hindi. Bago yan. Sa totoo lang, si Sir, handa kang puntahan sa Davao, papagalitan ka. Oo.
Meron ba tayong kasunod dyan? Ito yung pinakamalala, yung doble kara. Ito gusto ko, pitpitin ninyo.
Ah.
Next topic na ba yan?
Sino
Hindi pa sa
Hindi pa. Sa
yan?
financier yun.
Sino yan?
financer to. Ito, sige.
So, ilan ang financier?
Walang tatlo.
Si...
Si Sara.
Bulong.
Ito yung malala.
Ah.
Ito na yung malala.
Ah.
Destabilizer na nga, financer pa. Dinadamay pa yung mga kabataan.
Uy, di ko ba, grabe.
Walang iba kundi si lolo mo.
Lolo Chavit.
Lolo.
Oo, si lolo.
Oh, Lolo.
Nako po.
Alam mo kung kailan sa tumanda nung walang pinagkatandaan.
Ay, kaya ni Boss Mike yan?
O, di ba?
Kaya ni Boss Mike yan?
Tsaka, o, go na.
Mike, kaya mo na yan. <laughs> Boss Mike, kaya mo na yan.
Ikaw na.
Bakit parang ayaw nyo kay...
Yan ba yung mahilig sa ano,
Hindi.
Hindi, magbigay lang ako ng reaction kay ganito kasi
Baka mga...
Oh, yeah.
yan.
Oh, to, ikaw.
Ito. Banatan mo nga, boy. Banatan mo, boy.
Dalawang microphone ang gamitin mo para buo talaga ang boses.
Oo. Yan.
Dalawa, para marinig niya kasi medyo matanda na ito.
<laughs> Kabilang tenga ka, magkabilang tenga tayo na.
Okay. Oh. Ah, ito ah. Hinihikayat po ni na ang mga kabataan sumama daw sa rally, di ba?
Mm.
Tama po ba 'yon? Halimbawa, nag-aaral yung mga bata, tapos ano ba yung uunahin nila? Yung rally na walang kwenta o yung pag-aaral nila? Di ba?
Siyempre
Siyempre
Alam
pag-aaral.
pag-aaral.
mo matanda ka na pero pasensya na ka, di ba?
Na.
Oo, hindi ka nag-iisip. Ha? Dapat sa iyo.
Eh, Ballpoint, paano pag sinabi niya, eh bakit mas mayaman ako sa'yo?
Eh, mas bata naman ako sa iyo.
Ay, ibang usapan na yun.
Ay, pre, tawag dito.
Tumatayo pa ito.
Pre, may ano ako dyan. Tama.
Ulo ko to. Kung saan na pupunta yung topic mo.
Hindi, boss. Eto, totoo.
Okay.
Pag ito si Ballpoint, nanahimik, tas hindi na nagsalita, <laughs>
Totoo yung sinabi ni ano.
Alam niyo na.
alam niyo na.
Eto mga kababayan, totoo to. Sinasang-ayunan ko si Ballpoint Man na doon sa sinabi niyang talaga si Sir.
O, makukulong tayo.
Naku, ito pa.
Hindi, eto, hindi libelous to ah.
Hindi, makukulong tayo dalawa.
Kasi, hindi libelous to, pre. Totoo to. Eto, totoo to.
Oo, sige.
Ang lakas ng loob mong manghikayat sa mga kabataan. Eh, nung pumunta ka nga sa rally, ikaw ang gustong ipakulong ng mga nagrarally doon.
Correct. Oo, yun ang totoo.
Totoo yan.
Alam mo nakakahiya talaga yun.
Oo. Nakakahiya yun.
Kasi kaya lang, may pera lang siya eh.
Hindi, eto kasi.
Di ba naglalakad siya?
Nung
Bino.
Winwalk siya?
naglakad si doon, ito yung napansin ko.
Oo.
Boo!
Bino siya, di ba?
Mm.
Oh, naramdaman niya doon na para siyang basang sisiw.
At saka mga kababayan ha, baka isipin ninyo, baka i-edit ng mga baka palabasin ninyo.
Oo.
Mm.
Po yung sinabi namin kay Sir Ang sabi namin, bino siya. Bino siya
Hmm.
Correct.
ng mga tao nung siya ay naglalakad sa rally.
Teka, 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 teka. Para malaman ng iba. Ito, meron kasing nangyari diyan.
Oh.
Ano?
Yan, ito, istorya.
Ito, ay, kwento pa lang sa akin to ha. Ang kwento ng mga tropa na sikat
Hmm.
Mm.
ay di umano ay nagbayad at nagpipinance itong si Christmas Season.
Ay. Nang. Nako.
Ay, grabe.
Oh.
Si Christmas Season.
Grabe.
Ah.
Aray mo.
Balita ko, malaki daw yan, ah.
Ah, hindi, ito nga eh.
Nasa magkano?
Merong isang vlogger na
Na.
Ay, nako.
nilapitan itong si Christmas Season.
Mm.
Miniting niya to sa bahay niya sa Ilocos.
Ah.
Oh.
At itong si vlogger ay nag-organize ng mga kapwa niya, mga big influencer,
No.
Ah.
na magsuot ng bonnet na itim at
Nang.
Mm.
mag-itim to encourage sa mga kabataan.
Mag-itim.
Ah, yan ba yung may ano, toyo?
Toyo ba yun?
Oh, may toyo, may toyo.
Na.
Suka.
Ay, suka.
So baka sila yung nagdala ng One Piece flag?
Di,
So, sila yung nag-motivated.
Grabe ka.
Yeah.
Dahil gamit nga guys malakas ang impluwensya ng social media, sila yung nag-motivate sa mga kabataan na mag-rally.
Yo.
Pero,
Kaya nung makita mo nung rally nila, mga pards, no?
Mga nakabonet.
Mga nakabonet ang kabataan, edad
Hmm.
Matindi, no?
16, 15 pababa.
Di, wait lang.
Grabe naman.
Gayahin natin yung kabata. Ganito pa nga yun, no?
O, di ba?
Oh.
Mga nakamolotov.
Nakamolotov, imagine niyo.
Oo.
Ay, hindi alam ng isang 15 anyos na bata ang pinaglalaban niya.
Nakulong nga, nakulong sila.
Pero eto pa,
Nakulong.
Grabe.
Kunin mo yung cellphone ko, ga.
eto pa. Di ba sabi ni ano, meron ding mga tao na mga Muslim na nababayaran daw ng 500,000 per head.
Hmm.
Sino may sabi nun?
Si
oo.
Ay, okay.
Pebbles.
ang binabanatan si siya daw yung nagbayad. Ewan ko kung gaano katotoo yun. Ano reaction niyo doon?
Hindi ako, sa 500,000 babayaran mo yung Muslim?
Mm.
Hindi, yung gaganon ba, gaganon.
Gaganon para kumitin ng oh,
Sa presidente, di ba may rally noon, may rally. Tapos yung mga di umano, nasa van, nasa van.
nakahalo doon.
Mm.
Okay? So, target nila yung Pangulo.
Oh, magkano daw bayad?
500,000 per ano.
Oh.
Maliit, maliit.
Hindi, ang balita ko naman dun, mga park, parang 300 data kay per head.
Hmm.
Oh, iba pa yun, iba pa yun.
Tapos, after daw no, nagpunta sa <clears throat> isang meeting place, tinagpo daw nitong si Lolo, nitong si Lolo nga,
Oo.
Oo.
Lolo Chubbs.
tapos binigyan ni Lolo Chubbs, pinagbibigyan ng tigpa 500K, bali 800.
Oh.
Oh, yun.
Ah.
Pero para sa akin na, pero para sa akin, mabalik lang sa usapin na sa mga kabataan.
Mm. Ah.
Yung kasi naging strategy nila, yung kasi naging weaknesses ng kabataan eh.
Mm.
Ginamit yung mga malalaking influencers
Mm.
Mm. Tapos,
na
Sila Di ba?
Hindi ko kilala ang vlogger, no? Sino ba yun? <laughs> Sikat ba yun?
Oo, yun nga eh.
<laughs> Di ba?
Sikat yun.
Naging influencer sila. So, iniidolo sila ng mga kabataan.
Yan yung ano, laging scripted, yung content.
So, ginamit. Meron pa ngang ano, 'di ba?
Oo.
Meron pa ngang rapper. 'Di ba?
Mm.
Pang bakbakan, pang suntukan, pang sindikato.
Meron pang isang ano, meron pa isang kalbo.
Kumanta ng Makabayan.
Meron pa isang kalbo. Hindi naman alam kung ano yung sinasabi.
Wala naman.
Ay, kilala ko yan.
Wala mang bilang
Oo.
Si Kiko Piatos.
yan.
<laughs>
Ah, oo.
Oo. Baka si Piatos. Oo, siya si Piatos.
Napakatanga rin. Mm.
Hindi.
Tapos alam niyo yung masaklap dyan, mga part, di ba, nanggulo na yung mga kabataan, hikayat eh.
Mm. Ah.
Siyempre, idol sina Boss.
Mm.
Itinanggi ngayon ni Boss yun, na
Nako.
Nako, nako po, ang sakit.
nanghikayat siya, pre.
Hindi, ang tamang
Walang ibig sabihin.
Di ba?
panghihikayat ganito eh.
Mamaya, teka.
Explain ko lang, Sir Mike. Oh.
Mamaya may ikukwento ko sa inyo tungkol dyan.
Yan.
Yan.
Kasi,
Off record. Ah.
oh, kasi isipin,
Explain ko lang. Sabi niya hindi nanghikayat, di ba? Oh, meron siyang picture na nakamask, tapos nakaitim, tapos mata lang nakikita.
Mm.
Ah,
Okay? Tapos nagpunta siya ng rally, ganun din yung nangyari.
Mm-hmm.
Oo, ganun din yung suot niya. So ginaya ngayon ng mga kabataan.
Nako.
Di ba?
Ang motto pa nga nila, no face, no crime eh. No face, no ano,
tama.
Grabe.
no case.
So, inspired sila kay
Tapos di ba nakulong na yung mga kabataan?
yung mga kabataan na to.
Alam mo, ang pinalabas na ng gulo at ng hikayat ng kaguluhan, yung Makabayan Bloc.
Sino? Ay, malabo.
Oo.
Yung mga NPA daw.
Malabo. Kasi nung tinututukan ko yung video,
Hindi. Ano pa raw eh. Pakawala daw ni ano ni First Lady eh.
Yon! At saka daw ni Martin Romualdez.
Ah.
Alam niyo, sa totoo lang minsan mga kababayan na, eto to be honest,
Walang kita.
Ah.
binabatikos namin ni Boss Mike si Martin Romualdez, pero sa ganito kasing pagkakataon, mahirap kasing paniwalaan na pakawala ni Romualdez at saka ni First Lady yun eh.
Ah. Ah. Oo.
Ang lumalabas kasing balita dyan, talagang pakawala daw di umano yan ni Lolo Chubbs.
Malabo. Oo nga.
Iniutos dun sa vlogger na ano na iniidolo ng mga kabataan.
Ay, bakit nyo binibintang kay Martin Romualdez sa Ber? Eh talaga, wala naman kayo ebidensya.
Oo nga.
Sige,
Puro na kayo haka-haka. Pauwi nyo si Zaldy Co.
Oo.
tama.
Oh.
Yan.
Para na sa ganon, pagka kumanta si Zaldy Co, yari kayo kay Takero. <laughs> De, joke lang, joke lang.
Uy, pagaling ka, Takero. Puta
By the way, magaling ka takero.
Joke lang, joke lang.
Ah.
Okay.